Ha? Palinaw ng palinaw na ang pag-aalaga sa sarili, yung pag-aalaga sa sarili natin, sa katawan natin, ay hindi lang sa pagkain ng tama, hindi lang sa pag-exercise, hindi lang doon. Kung hindi saan. Ngayon, very clear na eh. Ang pag-aalaga sa sarili, malaking factor, alagaan ito. Yung tumatakbo sa isip natin at saka yung nararamdaman ng damdamin. Kaso tayo mga negosyante, ano? Hindi natin naiisip na alagaan tong, ito, tong utak natin, di ba? Tong pag-iisip natin sa damdamin natin. Kung anong laman ng isip natin, kahit gaano kabigat yung pinag-iisip natin o nararamdaman natin sakit ng damdamin, hindi natin alam na dapat pala ding trabahuin yun. Dapat palang pagtrabahuan na alagaan ang ating isipan at ang ating damdamin. Kaso, wala naman nagsabi sa atin at ngayon lang nagpuputukan na malaki ang kinalaman ng sobrang pag-iisip, sobrang pag-aalala, sobrang sama ng loob, kung gaano tayo magiging malusog. Ang alam lang natin, mag-exercise, di ba? Kumain ng tama, magbawas ng ma- matamis, magbawas ng maalat, yan ang mga alam natin. Magpapawis. Pero ako, tong taon na to, ngayon ko lang din na-realize na dati enjoy na enjoy akong magbitbit ng problema. Alam mo, bitbitin mo yung problema sa isip mo, yung nandiyan dyan lang. Alam ko, magkakatulad tayo dyan. Nag-e-enjoy tayo na may bitbit na problema. Nag-e-enjoy tayo na twenty-four seven may iniisip kang problema. Na kahit nakahiga ka, kumakain ka kasama mo pamilya mo, hindi ka natatapos magtrabaho, di ba? Pare-pares tayo dyan. Walang stop. Walang, walang pause sa atin. Hindi natin alam kung paano pahihintuin yung sarili natin sa pagtatrabaho. Eh, al- ang alam nung iba, ang trabaho, magbuhat, di ba? Mag, magtulak. Ay, di, nasa Senado nga pala tayo. Hindi, hindi, hindi. Magtulak, mag, magtrabaho. Magtulak na kung ano, magbuhat, mag, mag, magpakahirap. Yun ang alam nating trabaho. Ayun din ang alam ng iba na trabaho. Kaya pag tayo nakanta, paupo-upo lang tayo, di ba? Paupo-upo tayo. Nasasabihan tayo na, oh, pa, patengga-tengga ka na naman dyan. Yun ang tingin ng karamihan. Pero tayo mga negosyante, alam natin na kahit na pahila-hilata ka dyan, kahit nga natutulog na tayo eh, di ba? Nagtatrabaho pa rin yung utak natin.
Ngayong nagkita-kita tayo mga kasosyo, gusto ko ibahagi sa inyo na alagaan natin yung ating sarili, hindi lang sa pag-exercise, hindi lang sa pagkain ng tama. Kung hindi, pahintuin natin naman yung utak natin. Yun ang pahinga ng utak eh. Pahintuin. Eh, problema, paano pahihintuin? Yun hanggang ngayon, hindi pa maklaro kung paano patitigilin ang utak natin. Lalo na sanay tayo mag-isip. Sino yung mga limang taon na nagnenegosyo dito? O, di ba? Ngayon yun ang naisip. Oo nga, no. Kung ang katawan napapagod, pinapahinga natin, di ba? Uupo ka, inom ka ng tubig, babakasyon ka ng tatlong araw, pahinga na yung katawan. Pues, kasama mga kasama siya, pasok po, tuloy-tuloy. Tama ba na, tama ba na pasukan? Ha, tama ba? <laughs> Magandang araw mga kasosyo. Yan, mamaya mamimit ko kayo isa-isa, ha? Hindi ba sa kasalan punta nyo? Hindi, joke. Kasosyong Rodel. Magandang araw po, kasosyong Rodel. Teka, mamaya mamit ko kayo isa-isa, ha? Sa, magkasama po talaga kayo? Teka, sabay lang. Ayan, sa si kasosyong Algin. Ayan, welcome po, welcome. Ang problema, wala bang maayos na paraan kung paano pagpapahingay ng utak? Kaya ang gusto ko sabihin sa inyo, kanya-kanyang figure out. Ah, maski ako hindi ko alam paano pahintuin yung utak eh. Kung paano siya titigil. Di ba? Alam nyo to, kausap nyo ibang tao pero utak nyo busy mag-isip ng problema. Wala naman sanang problema kung, kung yung problema iniisip natin, eh, puro nasusolusyonan. Pero anong katotohanan? Hindi. At saka pagtapos masolve na isang problema, ano nangyari? May bagong problema. Di ba? Mga kasosyo, ang katawan natin, ang tangi nating instrumento, syempre, para makapag-execute. Kaya itong na-realize ko this few months, this past few years, itong, naka, itong taon na to na ganun kahalaga ang katawan. Pasensya na kayo. Kasi yung ating slogan na trabaho malupit, baka mamaya kasi ma- maliteral natin eh. Kaya sinishare ko sa inyo. Trabaho malupit, saka ano kaya, pahingang malupit na rin. <laughs> Hindi ko rin alam eh kung paano ipa, ipa, ipahinga talaga yung hindi katawang pagod eh. Hindi eh. Hindi pagod ng katawan yung, yung sinasabi ko eh. Pagod emotionally. Tayong mga negosyante, wala, ta, wala pa tayong pag-aaral dyan. Kung paano yan. Unti-unti ko na nga rin nare-realize kung bakit panay yate yung mga mayayaman, di ba? Panay golf. Panay travel the world. Kasi nga naman, sa laki ng dinidesisyon na nilang problema, ang kailangan nilang i-handle, hindi na pagkain ng masustansya eh. Hindi na pagpapahinga eh. Ang kailangan nilang i-handle, yung psychological, yung, yung mental state natin.
Lalo na ngayon, tayo mga negosyante, nagko-content na rin tayo, karamihan. At ang pagko-content, pagod ng utak din yan eh. So dinalawa na natin yung pagod ng utak natin. Pagod sa negosyo, tapos pagod sa pagko-content. Same po yan, pagod ng utak ang ginagamit natin. Hindi braso, hindi tuhod. Hindi enough na magpawis ka tapos pahinga. Okay ka na? Hindi. Wala pang klarong paraan kung paano ipapahinga yung utak. Pero reminder to sa ating lahat mga kasosyo. May isang inspirasyon na content creator na tunay na mahal ang Pilipinas. Kilala niyo yon? Si Doc Willie. Na recently, talagang in-announce niya na dulot ng stress yung nangyari sa kanya. Alam niyo mga kasosyo, sinusubaybayan ko si Doc Willie. Nung una siya tumakbo ng senador, nag-post, may poster siya, may post ako eh. Talaga, siya lang ina-anunsyo kung binoboto ko si Doc Willie. Si Doc Willie Ong. Senador, tumak-, ay, hindi, una sama, senador, tumakbo siya. Ano pa yun? twenty nineteen pa yun. Tumakbo siya. Kasi nararamdaman ko tunay ang puso ni Doc Willie eh. Tapos tumakbo siya ng vice president. Siya rin na binoto ko noon. Alam niyo saan ako nakabil-, nabilib kay Doc Willie? Eto talaga. Nabilib ako kay Doc Willie. Kasi right after niyang matalo sa pagka-senador, nung una ha, pinag-aaralan ko kasi siya eh. Natalo siya sa senador twenty nineteen. Pagkatalong pagkatalo niya ngayon, mamayang gabi nag-vlog kagad siya. Nag-vlog kagad siya. Alam niyo kung tungkol sa vlog niya? Tungkol kagad dun sa content niya na kalusugan. Tung-, ito kagad. Kumbaga, natalo ko sa pagkasenador, trabaho ulit, ex- content ulit. Alam ko yung, alam kong mahirap yun. Natalo ka sa pagkasenador, mamayang gabi, balik trabaho ka kagad, content ka kagad. Kung ako tumakbo ng senador, tapos natalo ko, pag baka magpahinga muna ako ng six months. Kasi syempre malungkot ka eh. Pero si Doc Willie, upload kagad. Nagturo kagad ng sampung pagkain na makapagpalakas ng iyong katawan. Yung, yung kagad eh. Sabi ko, ayos, ayos ang dibdib na ito ni Doc Willie. Naulit na naman nung Vice President. Eh di botohan. Grabe pagod nila eh, nung election eh. Botohan. Nag-vlog lang. Hindi, di natalo siya. Nag-content siya. Kinagabihan. Kinabukasan, balik content ulit. Sampung dahilan maiwasan ng high blood. Yung kagad eh. Ilagay niyo yung sarili niyo doon. Kung kayo natalo ng gan-, ganung big time, big time na failure, hindi mo mag- ma-execute kagad na balik trabaho ka kagad. Baka maglasing ka muna ng tatlong araw, di ba? Pero si Doc Willie, sabi ko, ibang klaseng tao to. Ibang klaseng tao to. Iba to magtrabaho. Nabilib ako doon kay Doc Willie. And then recently, nung mga nakaraang araw, di ba, nag, nag, nag-post sila na tinamaan ng sakit si Doc Willie.
At ang sinasabi niyang dahilan, dahil sa na-stress siya ng sobra noong eleksyon. Sinabi niya talaga, na-stress si Doc Willie ng sobra sa eleksyon. I, i, ano, iniiyak ng damdamin niya eh. Nalulung, hindi siya nalungkot dahil natalo. Nalungkot siya dahil sa mga basher. Kung kayo nagko-content, ako nagko-content, alam ko yung epekto ng mga hate comment eh, yung mga bash na yun, ang bigat nun. Pero si Doc Willie, right after matalo, hala sige, serbisyo kagad, content kagad, tapos ta, ano ulit yung ginagawa na, may mission sila eh, parang medical mission, execute kagad. Hindi nabigyan ni Doc Willie ng panahon yung sarili niya makapagpahinga. Yun yung nakikita ko.